Ngayong gabi nga ay, ayan oh, gabi na, di ba? Ayan, gabi na. Kaya ngayong gabi ay magluluto tayo ng bangus. Ayun, ang sarap niyan. Alo, no internet. Ay, ito pala. Ayan, ito yung lulutuin natin guys. Oh, yun, ang sarap niyan. Bangus, tapos maraming kamatis. So, gutom na nga pala ako ngayong gabi. Wala pa akong kain, kaya samahan niyo ako mamili ng mga rekado sa palengke, no? Pero bago muna ang lahat, dadalawin ko muna si Mama. Wala nga pala akong kasama dito sa bahay, kaya isang bangus lang yung bibilin natin. Pupunta nga pala tayo sa Pasig Palengke na doon tayo mamimili. Ayan. Alright. Let's G! So guys, nandito na nga pala tayo sa may Pasig Palengke. Ano to? My day to eh, my day.
Wow, sana all. May day ka pa? I-vlog mo na.
My day yan.
Parang ang ganda ng dating.
Eh, di tayo vlogger te.
Ay, hindi ka pala vlogger. Kala ko naman vlogger ka.
Hindi po tayo vlogger te.
Oo.
Pang my day lang po to.
Pag gusto niya kasi maging vlogger, ano na, i-my mo na, gandang babae niyan.
<laughs>
Ano yung namimili?
Yun no.
From the lens. Tagal.
Dito tayo kay ate bumili kasi nag-hi sa atin.
Mali ka daw na bilo.
Mali!
Sige, okay lang.
O sige, kamatis lang dito kay ate.
Hindi, sige, okay.
Saan sa'yo dyan?
Sige, okay lang. Wala pa naman.
<laughs>
Bawi na lang. <laughs>
Ito, siling green.
Uy,
Siling labuyo.
ayaw.
Ano, oh, yun. Ang cute natin dyan. Tapos ano pa kaya?
Kay Charlie.
Sibuyas.
78.
78. Boss, magkano po dito sa pinakamaliit?
100 na, boss.
Ito po?
Yes.
100? Sige po, isa. Okay, ito.
Okay.
Okay.
Thank you, boss.
Okay, salamat po. Meron na palang salamin si Mama. So ito nga pinadala kay Mama. Ayan, ito muna. Kasi guys, yung salamin nakapadlock. Siguro nandun sa mga kapatid ko yung susi. Pero pumunta tayo dito para kay Mama. Yan. Ito kay Mama para makakain siya. Buti may salamin na si Mama. So ayan, dinalaw natin si Mama guys. Wala lang susi. Try ko kausapin yung mga kapatid ko kung nasa yung susi nito ni Mama. So Ma, dito na po ako. So guys, mag-iwa muna tayo ng mga rekados, no? Sama natin itong buto ng kamatis. Bali, ito yung napanood ko sa Facebook. Ipiprito muna natin itong bangus guys, no? Medyo prituhin lang natin. Uy, tatalsikan! Iprito lang natin siya ng konti. Magigisa tayo ng sibuyas. Ayan o. Sunod natin, wangba. Gisa-gisa lang natin ito ng konti. After nga natin magisa guys, ay susunod na natin itong kamatis. You know? Hintayin lang natin matunaw yung mga particles. After nga natin madurog yung mga kamatis guys, ay lalagyan na pala natin ng paminta. Yan o, paminta, oyster sauce. Tansyahan lang yan ha. Konting girlfriend. Ayan o. Lalagyan na natin sa ibabaw yung bangus.
Lalagyan naman natin guys ng konting suka. Uy! <laughs> Konti lang yun ha. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Ayan, konti lang pare. Tapos tatakpan na natin yan. Yun! After ng ilang minuto guys, eh, babalik rin natin yan. Yun. So, after natin mabaliktad yan guys, lalagyan natin ng siling green o siling haba. Ayan. Lagyan natin. Lagyan din natin ng siling labuyo. Ayan. Tapos lagyan naman natin ng mga sibuyas. Tapos tatakpan ulit natin. Lulutuin natin ng ilang minuto. So guys, luto na pala yan, no? Kaya papatay na natin tong kalan. Yun. Uy, oh, sarap po. Sandok na tayo guys. Kunin natin to. Ito, paborito natin tong belly eh. Natin yan dyan. You know? Sarap niyan guys oh. You know? Sarap oh. Ito yung food trip natin ngayon guys. So ewan ko kung tama tong ginagawa ko eh. Pero tara, food trip na tayo. So guys, ito nga pala yung food trip natin no. Isdang bangus. Bali pinapanood natin kanina sa Facebook eh. Na nilagyan ng maraming kamatis, sibuyas, bawang, di ba? Okay, tikman natin. Init. <laughs> Sarap yun guys oh. Taba oh. Ah, init. Ito masarap bago luto. Di ba? Sarap niya no. Oh. Oh. First bite. Grabe. Sulit yung pagluto dito guys. First time ko lang ito lutuin ha. Ang ganitong klaseng ulam. Sarap. Siling labuyo oh. Anghang. Kumatas agad yung anghang. Nagpasarap yung ano, madaming kamatis. Siling green oh. Pirti kalami, ah, uy. Sarap na ito guys oh. Ito. Parang ito na yung madalas kong lulutuin pag off cam. <laughs> Madali lang siya lutuin eh. Sarap. Ang anghang pala ng sili na yon. Minsan ang sarap din mapag-isa eh, no? Lalo na pag iniwan ka. <laughs> Este, lalo na pag may pagkain ka. Sarap na ito guys. Grabe guys, subukan nyo lutuin to. Panalo.